Para mananatag mga shoes na ano.
Ano?
Ano ba? Ayun ang bag ano yun. Ang ganda. Ito yung malambot ano. Ano, ganda niya.
Yeah.
Pink.
Huh?
Nag-sale na siya. Ang cute niya.
Yeah.
Ano, two seven nine?
Bago pa.
Nindot siya. Mga ano, ang mga Skechers kasi malalambot.
One two lang.
Kaya ano, kaya gusto ko. <laughs> Kaya gusto ko. Ay, one two. Baka nag-sale ngayon. Baka nagkamali ako ng tingin. Ayan guys, so. Ay, one two na lang. one two nine nine.
Huh?
one two nine nine. Ito, one seven. Ang ganda.
Ano ito? Thirty-six.
Ewan ko kung meron na sila. Ang gaganda. Oh. Ito, oh. Ang ganda. Ang ganda yung mga shoes mo. Tapos nag-sale, ha? thirty-nine ko. thirty-nine point nine. Ha? Oh, ang gaganda ng mga shoes. Maganda yung pink. Bet ko. Ayan guys. Ay, maganda rin. Magkano?
One two.
Mura lang.
Oh, sige, sige.
Mura lang. Huh? Parang ano na siya, mas mura na siya. Ayan guys, so ang dami ano, nagsisale ngayon. Nagpalit na sila ng pang winter. Oo, oo, hindi pa alam. Mura na sila karon kay change naman. Pang summer. Huh. Three to, mahal. Mahal. Pero okay lang brand. Pero ano, okay na yung mga ano nila. Ito yun guys. Ang ganda rin yung mga ano. So, dito naman lang. Ano lang, mga mura.
So guys, binilhan niya ako ng shoes na pink ngayon. Gaganti siya sa akin. Dahil sabi ko, siyang nagbayad, kaya yung kung anong gusto niyang bilhin, ako magbabayad. Ngayon, gaganti siya sa akin kasi dito siya pumunta sa mamahalin. Asan na? Ay wala, mga pangit naman kasi dito. Hindi, hindi ano, medyo ano yan. <laughs> Di ba gusto mo lang ng pang trabaho na shoes? <laughs> Medyo may pagkamahal kasi dito ng mga ano, ng mga sapatos. Naghahanap siya ngayon ng store para gumanti. <laughs> Huwag yung ano, kasi okay naman yung pang, <laughs> pang trabaho mo na lang. Di ba kailangan mo yun? <laughs> Pasok ka na bukas, wala kang sapatos.
Natin. <laughs> Sana wala siyang mapili. Ayan o. Ang tagal na yung gusto. Pangit man ang kulay niya, no?
Ha?
Pangit.
Ano
Ano, walay bagay na ano sa... <laughs> Walay bagay sa mga ano mo. Yung mga damit, kailangan naka-white ka. Ay, hindi maganda na ba yan? Tikita mo naman, no? Anong klaseng sapatos yun?
Yun na yung, han, meron ka ng ganyan, may binili ako na ano, yung, di ba yung isang binili ko?
Ano ba? Four one lang naman.
Ha?
Four one.
Eh kung one thousand lang sa akin, three pa sa'yo. <laughs> O pwede. <laughs> Mga Jordan eh. Yung mga, mga, magaganda naman. Doon na lang kasi yung binila natin. Hindi siya pwedeng bumili ng mamahalin. <laughs> Mahirap na. <laughs> Ito na naman siya. Sana wala siyang makita dito. Hindi pa pwedeng makakita siya ng mahal. <laughs> Maganda yung kulay. Ha? Di ba? Ang dami mo ng sapatos, hindi mo na nasusuot. Pang trabaho yung ano mo. No. Pang trabaho mo, no. Ang <laughs> dami ng sapatos, yung kakabili ko nga lang, ilang beses mo lang yan na isuot. Ayan, sumakay na tayo ng train. <laughs> Ang cute ng train. Kaya mo nung ano? Pang work. Ayan. So, ayan guys, dito na kami sa bahay. Hindi na ako nakapag-video kanina. Ito yung, ano, yung shoes na binili sa akin. Gusto ko yung kulay. Ayan. Ayan. So, parang collector na ako ng Skechers. Ayan. Ito yung nabili niyang bag. At ito rin yung, <coughs> sorry, yung nabili niya. Hindi siya naka, hindi na siya bumili ng sapatos. Hindi na niya ako ginantihan. Ayan, mga ano na lang. Unan lang nabili. Tsaka yan. Tsaka aking ano, sapatos. Ayan lang guys, ang aking ano for today. Nag-sale kasi siya, oh. Dalawa na yan. Dalawang piraso yung unan. So, ayan lang. Yung nabili namin. At saka, dumaan ako kanina sa ano din, sa kung ito yung mga nabili. Saka ang aking, yay, nakalab- nakabili na ako nito. Ano lang siya, ninety. Ayan, so nabili ko na yan siya. Pang makeup. Lalagyan. Ayan lang guys. Thank you, thank you. Bye-bye.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.